Para naman sa update sa kaso sa pagpatay sa modelong si Julie Ann Jaja Rodelas, makakausap natin si Police Inspector Rodelio Marcelo, hepe ng District Police Intelligence and Operation Unit sa Camp Karingal. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga sa iyo, Susan, at sa ating tagapakinig at nanonood na kababayan.
Okay, sir, paano nakatulong yung nakalap niyo ebidensya sa mabilis na pag-aresto dito sa mga suspect? Di ba ito po yung resibo nung pinagbilhan nila ng burger?
Opo, opo.
Mhm.
Diyan po nagkaroon ng breakthrough, no, yung para malutas po itong kaso na to.
Bakit nung nakita po yung bangkay nitong si Rodelas nasa kamay niya? Ganun ho ba?
Opo, hawak-hawak po niya yung supot na kung saan nakalagay po yung biniling burger.
So, meron ba kayo nakita kung itong yung biktima ay ginahasa o talagang pinatay lang?
Yun po ang iniimbestigahan natin, no, kasi ayon po yun sa pahayag nitong isang nahuling suspect, may palatandaan po na ito po ay ginahasa.
Mm. So ito po yung inaalam pa ngayon ng pulisya.
Opo, inaalam po natin.
Bukod ho dito sa mga nahawak na ngayon ng pulis na mga suspect, may iba pa ba na may iba pa ng tinutugis o may iba pa tayong mga witness naman din na makakapag-corroborate po doon sa mga naging testimonya?
Opo, meron po tayong na-identify na dalawa pang suspect, no? At patuloy pa po yung manhunt operation ng ating tracker team.
Mm. So, sa kaninong kustodiya na po ngayon itong mga suspect na hawak natin? Ilan po ba ang hawak na apat? Tama ho ba?
Opo, narito po sila sa Criminal Investigation and Detection Unit po, dito po sa Camp Karingal.
Okay. Nakapagbigay na po ba sila ng kanilang mga sinumpaang salaysay, sir?
Mga akusado po to, ma'am, eh, no?
Mhm.
Karapatan po kasi nilang manahimik.
Mm.
Dahil po sa mga karapatan na po nila ay nangangailangan po sila ng abogado. Actually, may mga abogado na po sila.
May mga abogado na. So, sir, kailan po na, ano po mangyayari ngayong araw na ito, kaugnay ng kasong ito, yung pagpatay kay Jaja Rodelas?
Opo.
Ano po ang mangyayari today?
I-inquest po namin siya itong araw na to, ma'am, sa kasong murder at illegal possession of firearms.
Mhm. Mhm. Habang hinahanap pa po yung dalawang suspect pa na sinasabi ninyo.
Opo, patuloy po yung manhunt operation natin doon.
Ano daw po naging role ng dalawa pang suspect na tinutugis ninyo at sino po yung nag-implicate sa kanila?
Kasama po to, yung dalawa na to, kasama po doon sa pagpatay ng dalhin po sa 18th Avenue itong si Althea, kung saan doon po siya binaril at napatay.
Mhm. Mm. Mm. So bali lumalabas sir ba na nung itinapon siya doon ho sa kasya binarel?
Opo, opo, ganun po yung lumalabas sa investigation.
Ah, okay. Ano ho, nakausap niyo na ba ho yung pamilya ni Jaja? Ano ho ang reaksyon nila dito sa pagkakahuli sa mga suspect?
Actually, hindi ko po nakakausap, no?
Mhm.
Napaparating lang po sa akin ng aking mga investigador at ating mga operatiba na nalulungkot nga po yung pamilya ng biktima at yung biktima po pala ang breadwinners na nakakatulong po sa kabuhayan nila.
Mm. Mm, mm.
At hindi po nila nga inaasahan na si Althea pa na sinasabi nilang matalik na kaibigan ang lumalabas pa po may utak dito.
Parang pamilya nila, no? Mm. Oo, okay. Maraming salamat po, sir, at congratulations dito sa inyong mabilis na paghuli sa mga suspect. Si Police Inspector Rodelio Marcelo, hepe po ng District Police Intelligence and Operation Unit ng Camp Karingal.